Mga kababayan, handa na ba kayong sumama sa isang kwento na maghahatid sa inyo sa madilim na sulok ng Quezon City, kung saan ang isang tahimik na gabi ay magiging simula ng isang bangungot? Sa gabing ito, si Alexa at ang kanyang ina ay haharap sa hindi maipaliwanag na takot, habang isang nilalang na tinatawag na ang tagamasid ay unti-unting nagpaparamdam. Huwag bibitaw dahil sa kwentong ito, ang bawat pagpikit ay maaaring huling sandali ng kapayapaan. At tandaan, sa bawat anino ay maaaring may mata na nagmamasid, naghihintay sa oras na ikaw ay mag-isa. Sa gitna ng katahimikan ng gabi, ang isang tahimik na bahay sa Quezon City ay nababalot ng tensyon. Sa sala, mahina ang bulongang pag-uusap ni Maricel at Dr. Salvador, habang ang ilaw mula sa labas ay sumisilip-silip sa mga siwang ng makapal na kurtina sa kwarto ni Alexa. Si Alexa, nakaupo sa isang lumang nara na silya, ay nakatitig sa kurtina ng bintana. Ang mukha niya ay larawan ng takot at pag-aalala. Nakikinig siya sa usapan ng kanyang ina at ng doktor, at sa bawat salitang naririnig niya, lalo lang tumitindi ang kanyang pangamba. Sa labas ng kanyang silid, makikita ang pag-aalala sa mukha ni Maricel. Ang mga mata niya ay namumugto sa luha habang ipinapaliwanag niya kay Dr. Salvador ang mga kakaibang nararanasan ng kanyang anak. Mga panic attacks, kawalan ng tulog, at ang hindi maipaliwanag na pagkabalisa. Si Dr. Salvador, na may mababang boses at seryosong mukha, ay nagpakita ng kagustuhang makipag-usap kay Alexa ng masinsinan. Ang kanyang mga mata, puno ng determinasyon, ay tila nagsasabing handa siyang gawin ang lahat para matulungan ang batang babae. Ano kaya ang maaring mangyari sa pag-uusap nila? Ang dilim ng gabi ay nagtatago ng mga lihim na malapit ng mabunyag. Sa loob ng kwarto ni Alexa, nakaupo si Dr. Salvador sa harap niya. Ang kanyang mga mata ay nagpapakita ng simpatya at pag-unawa. Sa kanyang pagpapakilala, sinabi niyang nais niyang tulungan si Alexa. Nanginginig ang boses at mga kamay, inamin ni Alexa na hindi ang pagtulog ang kanyang kinatatakutan, kundi ang magising at makita ang isang nilalang na tinatawag niyang ang tagamasid. Ibinahagi niya na hindi lamang ito basta kathang isip, dahil pati ang kanyang kaibigang si Clarissa na dating hindi naniniwala ay nakakita rin dito. Ang takot at pagkabaliw ay humantong kay Clarissa sa pagpapakamatay.
Ang kwento ni Alexa ay nagdala ng isang malamig na simoy sa silid na iyon, at ang bawat salita ay tila bumibigat sa hangin. Anong misteryo ang bumabalot sa Ang Tagamasid? At ano ang maaaring epekto nito kay Alexa at sa mga taong nakapaligid sa kanya? Ang bawat paghinga ni Alexa ay puno ng takot habang hinaharap niya ang kanyang bangungot. Ngunit hindi pa rin matiyak kung ang mga salitang binitawan ni Dr. Salvador ay sapat na para palayain siya mula sa kanyang kinatatakutan. Ano ang susunod na hakbang? Ang susunod na kabanata ay tiyak na magdadala ng mas marami pang katanungan at misteryo. Nakaupo si Alexa sa isang sulok ng kanyang kwarto. Ang mga mata niya ay namumugto sa mga luhang hindi niya mapigilan. Si Benedict, nanginginig ang boses niya, nakita rin niya yung tagamasid. Halos pabulong niyang sinabi ito, takot na takot na baka marinig siya ng nilalang na nagtatago sa dilim. Lumingon-lingon siya, ang kanyang mga mata ay mabilis na kumikilatis sa bawat anino, na parabang may kung anong nakakatakot na bagay ang bigla na lang lilitaw. Tumakas si Benedict, iniwan siyang mag-isa at ngayon ramdam ni Alexa na siya na ang susunod na biktima. Palagi na lang. Aniya, ang boses niya ay lalo pang nanginig. Tuwing mag-isa ako, nararamdaman ko, naroon siya. Nagmamasid. Ang kanyang paghinga ay bumibilis at sa bawat detalyeng naaalala niya tungkol sa tagamasid, lalo siyang napapaligiran ng takot. Nag-aalok ng kaunting pag-asa, lumapit si Dr. Salvador kay Alexa, hawak ang isang kahon ng mga pampatulog. Ito ang makakatulong sa'yo, sabi niya. Ang boses niya ay puno ng katiyakan. May pag-aalinlangan man, kinuha ni Alexa ang mga gamot at ininom ang mga ito. Ang kanyang mga matay nagningning sandali sa ideyang baka sa wakas ay matapos na ang kanyang bangungot. Pero sa kaibuturan ng kanyang puso, may bumubulong ng ibang katotohanan. Hindi ilusyon ang tagamasid. At habang bumibigat ang kanyang puso sa takot, hindi niya mapigilang isipin na baka, sa kabila ng mga gamot, hindi pa rin siya makaligtas sa nakakakilabot na bangungot na ito. Ano nga ba ang tunay na kapangyarihan ng tagamasid? At hanggang saan ito kayang magdulot ng lagim?
Sa gitna ng pag-aalala at paghihintay, isang kakaibang ingay ang maririnig na magpapataas ng balahibo ni Maricel. Ano kaya ang dahilan ng ingay na ito? At ano ang maaaring kahinatnan ni Alexa sa mga kamay ng isang nilalang na hindi nakikita ngunit ramdam na ramdam ang presensya? Ang dilim ay nagtatago ng maraming lihim at sa susunod na kabanata, isang lihim ang maaaring magbunyag ng tunay na mukha ng tagamasid. Sa sala ng kanilang bahay sa Quezon City, magkaharap sina Dr. Salvador at Maricel. Ang bawat salita ng doktor ay puno ng pag-asa. "Maricel, kailangan nating magtiwala na ang placebo effect ay gagana kay Alexa," ani Dr. Salvador. Ang kanyang boses ay kalmado ngunit may bakas ng pag-aalala. Habang seryoso ang kanilang usapan, biglang may kakaibang ingay na narinig si Maricel mula sa kabilang dako ng bahay. Dali-dali siyang lumingon, ngunit wala siyang nakita. "Ano kaya yon?" Bulong niya sa sarili, ang kanyang mukha ay nagpapakita ng takot. Napansin ni Dr. Salvador ang pagkabahala ni Maricel at dahan-dahan niyang inamin. "Maricel, ang totoo, placebo lamang ang mga gamot na ibinigay ko kay Alexa." Ang kanyang mga labi ay bahagyang nanginginig. "Umaasa ako na sa ganitong paraan, magigising siya na wala ng takot at matatanto na hindi totoo ang kanyang kinatatakutan." Ano kaya ang magiging epekto ng rebelasyon ni Dr. Salvador kay Maricel? At ano ang kahihinatnan ni Alexa sa mga kamay ng placebo na ito? Kinabukasan sa kwarto ni Alexa, nakita ni Maricel ang kanyang anak na mahimbing na natutulog. Hindi na gumagalaw, hindi na nagising pa. Ang luha ay unti-unting pumatak mula sa kanyang mga mata habang hinahaplos niya ang mukha ni Alexa. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig sa bawat dampi. Sa gitna ng kanyang pag-iyak at pagluluksa, napansin ni Maricel ang isang kakaibang anino sa sulok ng kwarto. Tila ba ito ang ang tagamasid na inilarawan ni Alexa? Napahinto siya, ang kanyang hininga ay biglang naging mababaw at ang dibdib niya ay tila sasabog sa bilis ng tibok ng kanyang puso. Mabilis siyang lumingon, ngunit wala siyang nakitang iba sa kwarto. Gayunpaman, hindi niya maikakaila ang pakiramdam na may ibang nasa loob ng silid. Naroon si Ang Tagamasid, tahimik na nagmamasid sa kanila ng kanyang anak. Ang katahimikan ay sapat na upang magdulot ng kilabot na hindi maipaliwanag. Ano ang misteryo na bumabalot sa kanilang tahanan at ano ang maaaring maging kapalaran nila sa kamay ng nilalang na ito?
Sa huli, natutunan natin na ang tunay na bangungot ay hindi lang sa pagtulog nararanasan, kundi pati na rin sa mga bagay na hindi natin maipaliwanag. Maraming salamat sa pakikinig, mga ka-creepy. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa Creepy Pinoy Stories para sa mga bagong kwentong kakapindot lang at sumali sa ating komunidad ng mga mahihilig sa nakakatakot na kwento. Excited na akong makasama kayo sa susunod na upload. Mag-ingat sa bawat sulok ng inyong kwarto, baka may tagamasid na nag-aabang sa dilim. Hanggang sa muli, mga ka-creepy, at tandaan, hindi lahat ng hindi nakikita ay hindi totoo. Paalam.